Uy, malapit na yung ano niya.
Cut mo yan.
Yung kailangan pag-ipunan.
Ano man na, na napili na kayong eskwelahan.
Oo, meron na.
Malapit lang, wag yung malayo. Kaya pag malayo, mahal yung pamasahe.
Ano, ang ganda ni Barbie.
Ganda ni Barbie.
Ay, ni Kai. Ang ganda ni Kai Kai. Ni Kai, oh. Para siyang Barbie. Tingnan mo. May, tingnan mo, May. May.
Pakialam daw yung Mimi dyan.
Hindi nakikialam, pero pag bit niya, yan.
Siyempre, di ba, May? Yan talaga, walang pakialamanan.
Hindi.
Hindi naman niya daw idol yan. Kung, kung idol yan.
Tita, hindi ko kilala yan.
Ano man ma, ano ba ang nagbili mo ng gamit sa mga anak mo?
Wala pa. Paano ka makakabili ng, paano ka makakaipon?
Bakit?
Magbigay ka five hundred. Ulam pa.
Eh, unahin mo muna yung gamit.
Ah, hindi tayo kakain. Gamit na lang.
Eh, di ano lang muna, tipid-tipid. Uh, ano lang naman bibili mo? Ulam, o. Muna tayo magmasarap-sarap na ulam. Ano muna tayo? Mga tuyo-tuyo, noodles-noodles. Di ba, May?
Galing kang kupal ka.
Ano tayo pag, ano, pag nakumpleto na yung mga gamit ng anak mo?
Oh, kailangan pa nga niya ng uniform. Hindi na kasi sa kanya.
Grabe ka naman.
Paano? Oh, delete mo yan dyan! Hindi na ano yan. Ipuputol din yan ni Papa.
Uy, pakita ang ano ko mama ko ah.
Wala pa rin. Ilang linggo na ako bumibiyahe. Wala ka pa rin nabibili.
Wala pa. Pag isang linggo, saka ako mag-aano.
Ano ba yan?
Saka ako bibili ng mga gamit. Siyempre, bawat araw, pag-iipunan.
Kaya, iniipon na araw-araw. Kaya bali, matagal pa naman. Mga ilang buwan pa.
Oh, mapuputulan na tayo ng ilaw.
Ilaw na naman.
Tubig pa. O, sige na.
Tubig pa.
Mas magkano lang binibigay ko salamat.
Ah, gawa tayo diskarte para tayo makakuha ng pera.
Anong diskarte?
Wala na. <laughs>
<laughs>
Basta, magpo, ano ko, magpupukpuk ko na. <laughs>
Ano ka?
Ayan. Hanap tayo ng ano. Bigyan mo pa ako ng palugit, mga dalawang linggo pa.
Ah, sige. Basta sinabi mo.
Sa ipon yan, mabili lahat yan.
Ano ba?
Ikaw naman, May, huwag mong pakialaman.
Uy, malapit na yung ano niya.
Ba yan eh? Ikat mo yan.
Yung kailangan pag-ipunan.
Ano man na, na napili na kayong eskwelahan.
Oo, meron na.
Malapit lang, huwag yung malayo. Kaya pag malayo, mahal yung pamasahe, oh.
Isang sakayan nga lang.
O yun, dapat, dapat nilalakad nga lang eh.
Doon.
Di ba, May? Huwag na yung malayo, basta, ano, magandang eskwelahan. Eh, yung isa, doon pa rin sa dati, oh, malapit lang yon.
Lapit lang yun.
Isang sakay lang. Problema lang, wala pa silang gamit.
Oo. Sapatos, bag.
Uniform. Eh, yung isa may uniform naman na.
Oo.
Hindi na kailangan bumili. <clears throat> Yung ano na lang. Gamit, may mga notebook dyan na ano, ba, tinatapon-tapon nyo. Mga hindi nagamit, pwede pa magamit yun. I-recycle lang yan, pagsama-samahin yung malinis, wala pang sulat. O di magamit pa yun eh, kasi kayo, feeling mayaman, hindi na magkalahat.
Piling mayaman. May mga sulat na nga. Parang maano.
Kalahati pala yung laman eh, tapon na. Porque tapos na yung klase, oh, pwede pa yun eh.
Hindi na yun. Kulang pa nga yung isang notebook sa isang taon.
Ngayon, tuloy. Kaya nga, di ba nabili mo notebook, o hindi na napuno, dapat tinatabi lang. Gamit pa yung sunod na pasukan, o di. Tama yung tagi isang notebook. Ako nag-aaral doon, isang notebook lang, natapos yung taon ko eh.
Hindi, iba noon tsaka ngayon. Para kang ano.
Notebook ko noon, isa lang.
Paano ano, nandun ka lang sa puno ng bayabas, sabi ni Mama.
Lahat isang notebook, lahat ng subject nandun lang, o. Papasok ako, nakasuk, nakasuksok pa sa bulsa ko, o.
Gago!
O, o, nakapasa man, nakaabot din ako ng ano ah, third year. <laughs> Third year nga lang, hindi natapos yung, hindi natapos.
Pasang-awa yun. Pasang-awa.
Oh, may isang, yung sa practical arts ko, bihira lang ako pumasok, bagsak ako doon sa patawag tatay ko. Oh. Pinunta ng tatay ko, may dala bit-bit-bit-bit na manok. O pagbalik ng tatay ko, pasado na ako, di ba? <laughs>
Ang galing naman. Ang galing naman yan.
Oh, ayun talaga doon, probinsya.
Ngayon, iba na. Hindi mo na madadala sa mga manok-manok.
Kahit di ako pumasok noon, bira lang, pasado pa rin ako eh. Lahat ng teacher kamag-anak ko eh. <laughs>
<laughs>
Kaya ito, bagsak, walang trabaho. Ito. <laughs>
Para ka namang ano, di?
Pero totoo yon. Kaya ngayon, pagbutihan yung mag-aral ah, para huwag niyo akong gayahin.
Nasa, nasa sa kanila na yun. Nasa
Kasi ako, hindi ko natapos yung pag-aaral ko. Pero nakatungtong ako ng third year.
third year o second year?
Third year. Second year, tapos. Nakapasok ako ng third year. Kaya lang, hindi natatapos yung taon. Nakakalahati lang siguro. Yung third year. Kasi, wala na eh. Barkada na barkada.
May tayo. Bilisan mo na mag-ano.
Nauso ang iwing-iwing. <laughs>
Bilisan mo na kayo mag-ano na.
O sige na.
Magpapahatid ako sa'yo.
O di, ano ba lang naman.
Magkano ka ba? Hindi.
Hindi ano.
Mamamasada.
Kaya ako mamaya, siyempre.
Magkano ka ng ulam ha? Wala tayong ulam.
Mamaya-maya na kasi ma ano pa eh, madilim pa. Ano ulam mamaya? Pag kumita ako, bili tayo ulam.
Manok adobo.
Ayaw mo ng ano?
Ay, hindi. Anuhan mo ako ng bangus na lang. Malaki.
Malaking bangos.
Oo, yung malaki-malaki.
No problem. Basta maganda biyahe ko mamaya.
Oh, ingat naman ah.
Kita Ming.
Ito, eh, ano mo lang ito kasi pang ano daliri.
Ano ba yan? Hindi man ako high blood.